Good morning, good morning, good morning sa inyo. Ito po ang inyong Kamamang T V. Ito po, ipipilex ko lang po yung aking kape sa umagang ito. Ayan, nagising po ako ng alas otso dahil nga po maaga po ako natutulog. Ngunit nagigising po ako ng one o'clock or two o'clock. Kaya uh, dyan na po ako nagpo-post ng aking mga vlog. At uh, nasa ibang apps din po ako at Uh, namamayagpag na mag-earn ng diamond. Ito nga po ang aking pagkain. Hahaluan ko ng kunting kanin kasi nga po wala tayong tinapay para masaya lang po ng ating tiyan ng laman. Ayan. Kaya nga po Kamamang T V, hali po kayo, kain po tayo at magkape. Kape na po tayo. Ngayon nga po, kahit po walang ta- wala tayong tinapay, may kanin naman po tayo. At ang gusto ko po kasi kanin at saka uh, kanin at saka tina, uh, kanin at saka kape lang. Ayan, ayos na po ang mga almusal. Kaya nga po, yan nga po Kamamang T V. Narito na naman po tayo sa bahay. At maya-maya po gagayatin po natin yung ating lulutuin uh, ulam. Simple lang pong ulam yan. Ayan. Ayan, kape lang po tayo. Ayan po, okay na po. Ang sarap po ng bigas na, na binigay ng pa, aking pamangkin. Medyo hindi pa po tayo ka, hindi pa po natin kayang mag, ano, mag-exercise kasi napagod tayo ngayon. Thank you so much everyone sa iyong panonood sa walang sawang pag-support sa akin. God bless us. I love you all.